Samantala, sinagot ni Vice President Sara Duterte ang ilang kritiko sa isyu ng confidential funds ng O V P. Nagbabalik si Daniel Manalastas.
Sa gitna ng mga puna at kritisismo, nagpasalamat si Vice President Sara Duterte sa mga anyay naging katuwang ng Office of the Vice President sa kanilang confidential funds noong twenty twenty-two. Kabilang sa pinasalamatan ni V P ay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nagpasalamat naman siya kay Executive Secretary Lucas Bersamin para sa detalyadong presentasyon ng twenty twenty-two O V P Confidential Funds. Pinasalamatan niya rin si Defense Secretary Gilbert Teodoro sa panindigan nito sa pagbuo ng Vice Presidential Security and Protection Group. Nakatanggap din ng pasasalamat kay V P si Congresswoman Stella Quimbo dahil anya sa katapangan nito na harapin ang mga individual na anyay nagpapakalat ng kasinungalingan. Kung may pinasalamatan, mayroon din namang pinuna. Katulad na lang ng Makabayan Bloc at ni Congresswoman France Castro na anyay nagsasabi ng mga kasinungalingan sa Kongreso noong twenty twenty-two hinggil sa confidential funds. Pati si Senator Risa Hontiveros napatamaan din. Isang kahihiyan anya na hindi kayang magpakita ng katibayan para suportahan ang kanilang anyay maruming imahinasyon. Si Hontiveros may banat din.
Trabaho lang, walang drama, kaysa sa mga personal na atake at pag-iwas sa tanong, mas maganda sigurong kung linawin na lang ni V P Sara ang pondo ng opisina niya para sa isang national budget na mas transparent, mas epektibo at mas tutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan.
Si Senator Bato de la Rosa na kilalang malapit na kaalyado ni V P Sara, dinepensahan naman ng Vice Presidente. Anya, noong budget hearing sa Senado, naipaliwanag ng maayos ni V P Sara ang kanilang confidential funds.
Properly explain naman niya nung nandito sa hearing, di ba? Very, matagal man yung natapos yung hearing. Uh, in-explain naman niya. And uh, palagi sinasabi niya, uh, D E C is only up to proposal. Mm. Proposing their budget. Well, hindi pa. As I've said, process yan eh. Process yan. Committee level muna, then afterwards, eh, plenary level. So, ha? Eh, hintayin natin sa ano magiging discussion yan doon sa plenaryo. Kasi sa plenaryo kasi, nandun na lahat ng senador.
Tugon naman ni Congresswoman Castro, sinabi lang nila ang facts o katotohanan sa confidential funds noong twenty twenty-two. Giit ni Castro, hindi sila titigil. Daniel Manalastas para sa Bayan.